Isang magandang araw nga sa inyo mga buddy. At ngayon nga ay dadalawin naman natin ang puntod ng the original jukebox king ng Pilipinas na walang iba kundi si Eddie Peregrina. At sa vlog ko nga ito ay ating alamin din kung ano ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Kaya samahan niyo akong sariwain ang mga alaala ng taong minsan ay nagpamalas ng kanyang magandang awitin. At kung gusto mo naman ng mga ganitong content, ang paggala sa puntod ng mga sikat, abandonadong lugar, at mga pasyalan, ay inaanyayahan po kita na mag-subscribe, like, and share sa aking channel para updated ka po lagi sa mga bago kong upload. Si Edgar Villavicencio Peregrina o mas kilala sa tawag na Eddie Peregrina ay isinilang noong November 11, 1945. Ang kanya namang mga magulang ay sina Octavio Peregrina at Nena Villavicencio. Sa murang edad, si Eddie ay nakitaan na ng potensyal sa pag-awit at di nga kalaunan ay sumali siya sa mga iba't ibang amateur singing contest. At sa edad nga na 6 na taong gulang pa lamang ay nanalo na siya sa isang patimpalak sa radyo sa Tita Betty's Children's Show ng DZXL. At noong 1963 ay nagtapos siya ng sekundarya sa Villamor High School. At pagkatapos noon ay tinahak niya ang buhay ng isang mang-aawit. At naging vocalist na nga siya ng The Blinkers Band sa Japan ng halos 5 taon. At pagkatapos noon ay nagbalik na siya ng Pilipinas. At sa pagbabalik niya ay dito na siya mas lalong nakilala nang sumali siya sa Tawag ng Tanghalan na isang kilalang TV show noong 60s. Siya ay nanalo sa kompetisyon na ito at dito na nga dumating sa kanya ang maraming proyekto sa showbiz. Bumulusok ang kanyang karera dahil tinangkilik ng maraming Pilipino ang kanyang mga awit na may kaugnayan sa pag-ibig at kasawian. At ang ilan nga sa mga kantang nagpasikat sa kanya ay gaya ng
Malilimutan ko pa ba aking mahal? Again. Time I sit by my window. Ooh, lovely flower, do love you. I really do. I'm in.
Ikaw ang umibig.
At marami pang iba. At nakagawian na rin ni Eddie na itingkayad ang kanyang mga paa sa tuwing siya'y umaawit ng matataas na kanta. Ayon sa kanya ay sadyang ginagawa niya yun para maabot niya ang mataas na nota. At mas lalo pang nakuha ni Eddie Peregrina ang kasikatan sa masang Pilipino na siya ay maging bida sa mga pelikula at TV show. Kasama niya ang magagandang artista na si Esperanza Pabon, Vilma Santos at Nora Aunor. Isa sa kanyang TV show noon ay ang The Eddie Nora Show sa Channel 9, kasama si Miss Nora Aunor at sa pelikula nilang Dito sa Aking Puso noong 1970s. At nakasama rin niya si Esperanza Pabon sa palabas nilang Memories of Our Dreams. At siya rin ang naging leading man sa pelikulang Margie. Kasama naman niya si Miss Vilma Santos. At kahit abala na siya sa maraming bagay, ay nagawa niya pa rin makapagpatayo ng kanyang sariling recording studio. Maayos na sana ang buhay ni Eddie dahil meron na siyang masayang pamilya, malagong karera at matagumpay na mga negosyo. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ay iiwan niya rin pala ang lahat ng ito dahil sa isang malagim na trahedya. Noong March 1977, habang papauwi siya sa kanyang bahay sakay ng kanyang Ford Mustang, hindi naman ganun kabilis ang kanyang takbo. Subalit pagdating niya sa underpass ng EDSA Shaw Boulevard, ay bigla na lang siyang binulaga ng isang malaking trailer truck at sumalpok sa kanyang minamanehong sasakyan. At sa lakas ng impact ay parang nilamukos na lata ang kanyang sasakyan. At agad niyang isinugod ang kanyang walang malay na katawan sa Polymedic General Hospital. Mahigit isang buwan siyang na-confine at halos linggo-linggo siyang sumasailalim sa operasyon. Ngunit sa tindi ng pinsalang kanyang natamo ay hindi na nakayanan pa ng kanyang katawan. Nagkaroon ng pagdurugo sa kanyang utak na naging dahilan ng kanyang pagkamatay.